Mga kaubayan, ang video na ito ay tungkol sa isang uri ng halamang gamot na napakaimportante at napakalakas po na panggamot sa mga nagsusuka at nagdudumi. Yung dehydration, yung naubusan ka po ng tubig. Ito po ang pinakaswero ng ating mga kapatid na nanira dito sa kabukiran, sa kabundukan. Yan po ang pinakaswero nila, mga kaubayan. Pag sila po ay tinamaan ng nagsusuka at nagdudumi, yung dehydration, pinakaswero po nila ito. Ito po yung tinatawag na dila-dila ti aso. Ano pang ibang tawag niyan?
Kalasakas po.
Kalasakas, dila-dila ng aso, kalasakas ang tawag diyan, mga kaubayan, dito sa kabukiran, sa kabundukan. Ito po siya, mga kaubayan, no? Ito po. Ito po yung tinatawag na dila-dila ti aso o kalasakas. Itong halamang gamot na ito, ito po ang ginagamit ng ating mga kapatid dito sa kabundukan bilang pinakaswero po nila. Yung mga nagdudumi at nagsusuka, yung naubusan na po ang tubig. Ito po, mga kaubayan, ang ginagamit nila. Kaya tanungin natin ang ating kapatid na si Nining kung paano po nila ginagamit ito. Ipaliwanag mo nga, Ning, kung paano nyo ginagamit yan.
Itong ugat niya po, putulin po namin dito. Ito po ang ipakulo ng dalawang baso po hanggang mag-isang baso po ang inumin. Parang swero po ito kung naubusan na ng tubig ng katawan ng isang tao po. Ito po ang aming iniinom pag nagtatae at nagsusuka. Kahit hindi po nagtatae, sakit ng tiyan po, palabasin niya po yung kabag, ito po yung kalasakas. Ito lang po ang aming gamot dito sa bundok po.
Yan po, mga kaubayan, ang paliwanag ng ating kapatid na si Nining tungkol sa halamang gamot na yan na pinakaswero po nila. Yan po ang ginagamit nila sa mga kapatid natin dito sa kabundukan na yung masakit ang tiyan, yung kabag, hangin, yung nagsusuka at nagdudumi, yung nadidehydration, pinakaswero po nila yan. Tulad ng pinaliwanag ng ating kapatid na si Nining, kinukuha lamang po ito, itong ugat na ito, at ipinapakulo. At yan po ang iniinom. Yan po. Huwag po natin kalimutan itong dila-dila ti aso. Ito po ang itsura niya, mga kaubayan.
Dila-dila aso po.
Oh. Oh. Yan. <clears throat> Oh, may paliwanag ka pa, Ning?
<laughs> Wala na po.
Oh, yun po, mga kaubayan. Malakas po kahit hindi lang, pag alam po ng ating mga kaubayan, hindi lang sa kabundukan ginagamit yan. Pag yung sa dehydration, subukan po natin. Kasi nandyan lamang po sa ating tabi-tabi yan. Marami pong salamat, mga kaubayan.